Inabutan na naman tayo ng ulan dito sa Malbang, Binakayan. Dito sa Binakayan, sa Cavite. Inabutan tayo ng ulan. Shout out sa inyong lahat dyan. Dito sa mga taga Binakayan. Ang lakas ng ulan. Kita nyo naman yan, di ba? Ang lakas. Lakas ng ulan dito. Ay, dito. Ito si Kuya Ricky, oh, bante ah. Lakas ng ulan dito. Inabutan kami ng ulan dito. Ano, ang lakas ng ulan, oh. Sana wag nang bumaha. Mahirap pag bumaha. Hindi ako makakauwi ng Noveleta. Open na yung swimming pool dun eh. So, ingat po tayong lahat. At madulas ang kalsada. Bye-bye.